So okay mga Lodi, no, meron tayo rito isang unit na check-checkin galing sa isang customer. Titignan natin kung anong problem niya. Hindi daw gumagana eh. So tignan muna natin, kabit ko lang. Ayan, sinaksak na natin mga Lodi, no. So testing na lang natin kung anong issue nito. Okay. Aha, pagka ganyan ang unit nyo mga Lodi. Number 1, check-checkin nyo mga Lodi, memory. Naririnig kayong tun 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 tun, tumutunog-tunog. Memory kagad ang check-checkin natin dyan. Sige, baklasin ko muna ha. Okay. Eh, lumang panahon na to eh. Panahon pa na Magellan na ata itong, ay hindi, i5 series to. Bago pa rin. Sige, sige. Yan mga Lodi, tinanggal ko yung dalawang tornilyo rito malaki. Ito. Slim type to mga Lodi. So ayan, bubuksan na natin. Okay. Update na natin. Okay, ito yung kanyang unit. Hanapin natin memory. Memory, ayun. Ano pala to? Ibang klaseng ano niya. Baklasin ko muna yung memory mga Lodi. Ito yung memory, no? Isa-isahin natin. Tanggalin natin yung dalawa mga Lodi. Yan. Tapos gagamitan natin ng mahiwagang eraser. Yan, ito yung eraser. Iisisin natin to dito pag ganyan yung dalawa. So, dahil wala tayong taga-video, pause ko muna at kikiskisin ko muna itong dalawa mga Lodi. Ganyan ninyo lang yan, oh. Ganyan. Yan. Yan yung dalawang yan. Pause. Okay. Okay na, isisan na natin. Kakabit muna natin yung isa. Tapos tetestingin natin. Okay. Okay. Kakabit ko muna doon mga Lodi. Wala akong taga-video eh. Kinabit na natin. So isa pa lang yung nakakabit yan mga Lodi. Testing na natin. Oh, memory pa rin. So, huh. Lipat natin ang slot mga Lodi. Okay, nilipat natin dito sa kabila mga Lodi, no. Ito siya kanina sa kabila. Lipat natin, testing na natin. Nandito tayo sa aking computer shop kaya medyo maingay. Okay, go. Ganun pa rin. So, palitan natin ng isang memory. Dalawang slot yan eh. Ganun pa rin.
Okay, papalitan natin ng isang memory. Tanggalin natin. Ito papalit ko yung isa. Dito muna tayo sa kabila. Okay. Na natin, nailagay na natin. Isang memory na tayo. Auto power talaga, no? Oh, see.
Like, Ay, giguyog. Mas mahaba.
Ayan, medyo gumana na mga lodi. So, ibig sabihin may problema tong isang memory. Gano'n lang ang pag-check mga lodi. Pagka tumutunog, possible memory. Tignan natin, oh. Ayan. Pag nag-auto restart naman, pwedeng OS. Ayan. Okay. Memory lang mga lodi. Ayan lang mga lodi. Ayan. Open na natin. So may problema tong isang memory mga lodi. Isang memory, ayan. So okay mga lodi, sa kabila ko siya nilagay. Ayan, nasa gilid, pinakagilid. Ayan. Gumana na rin siya. Okay, bumalik na rin. At ginamitan ko rin siya ng mahiwagang eraser mga lodi. Ayan na. Gumana na. Okay. Ganyan. Pwede na natin balik sa may-ari. Ang presyo lang yan is 150. 150 lang yan, labor. Ayan mga lodi. Tingnan natin dito na performance. Ayan, asan ang memory? Ayan. Dalawang 2 gig, 4 gig lang pala tong memory niya. Okay na.